Hello guys, magandang araw sa inyo. Hair Artist TV, no? Nagbabalik, wala tayong pasok today. So today pag-uusapan natin magkano nga ba ang kinikita sa isang hairdresser, no? Yung hairdresser, salonista o kung ano pa man tawag, manggugupit. Basta nagtatrabaho ka sa salon, for me, at tinatawag yun sa amin, hairdresser, eh, no? Magkano nga ba ang kinikita bilang isang hairdresser, guys? So, diretso na natin. Ang kinikita sa pagiging isang hairdresser, guys, nagre-range ito ng 10,000 hanggang 150,000. Kita niyo na? 10,000 hanggang 150,000. So, paano ko nasabi na 10,000 hanggang 150,000 ang kinikita sa salon? Ito guys, nagdidepende ito. Number 1, kung anong salon ka pumapasok. Number 2, skills na kung anong meron kang skills. Doon nagbe-base yan sa price ng kinikita mo bilang isang hairdresser, guys, no? So, isa-isahin natin pag nagtatrabaho ka sa, hindi naman tayo nagmamatay, no? So, ito sasabihin ko sa inyo kung bakit ganoon kataas yung range ng kitaan bilang isang hairdresser. Ito ay nagbe-base kung saang location, ano yung client mo, magkano yung rate mo sa yung service, ano yung skills meron ka. So, doon nakaka-determine kung magkano yung kinikita mo sa isang buwan bilang isang hairdresser. So, for example, nagtatrabaho ka sa isang hindi sobrang, halimbawa sa palengke, medyo mababa yung price range na makukuha mong take home, guys, no? Kaysa doon sa mga high-end na salon na makikita natin sa commercial area na matataas yung tao, subdivision, or di kaya sa mga malls, mas mataas yung range na kanilang sinasahod. So yun guys, sa mga interesado maging isang hairdresser, no? Alam naman natin itong topic natin. Nagtuturo ko more on hair tutorial, no? More on pagiging hairdresser. So pag gusto mo maging isang hairdresser, ang ma-advise ko lang, mag-invest kayo sa sarili bilang isang hairdresser, paano maggupit, paano magkulay, ribbon, etc. Dapat ma-perfect niyan, lalong-lalo na sa hair coloring. Kasi pag mataas yung knowledge mo about that, makakapili ka kung ano yung target mong clients, no? Pag mataas yung target mong clients kasi guys, makakapili ka ng price range. So pwede kang mag-price range ng start 200 hanggang 500 hanggang 1,000. Yung iba, yung pinaka high-end, abot pa ng 1,500 per haircut. Haircut pa lang yun guys, di nakasama yung mga technical service like kulay, rebond, perm, etc. So pag ganun yung price range mo guys, pag naging empleyado ka sa isang high-end na salon, ang mangyayari dyan, maging empleyado ka and then magkakaroon ka ng 10% commission, 11 hanggang 15 depende sa quota. So pag yung price range mo guys medyo mataas hanggang halimbawa 500, 700, 1,000, 10% pa lang yan guys. So ibig sabihin magkakaroon ka ng commission maliban pa dun sa iyong take home na minimum or di kaya more than minimum na basic salary. So medyo mataas yung range, maliban pa yun sa tip matatanggap mo pag marami kang loyal, loyal na kliyente. Makakatanggap ka per client 100 pesos na tip to 1,000. Yung iba nagbibigay ng 2,000 pag mga maggalante na regular mo yung kliyente. So madadagdagan talaga yung inyong magiging kikitain guys. So para sa akin bilang isang hairdresser, no, swerte ako kasi nag-start ako sa medyo sabihin natin high-end na salon. So natutunan o tinuro sa akin ang pagiging isang hairdresser na medyo maganda yung training about coloring, hair cutting, etc. So medyo maganda yung kitaan natin guys. So kaya sa mga gustong maging isang hairdresser o papasok sa salon industry, gusto mo maging isang hairdresser, so advice ko lang, pipiliin nyo, seek mo muna first, huwag kayo magtatrabaho na kulang ka sa kaalaman. Seek mo muna yung knowledge. Marami naman tayong mga training center, meron din tayong YouTube. I-full mo muna yung skills. The second, maghahanap ka na medyo high-end, papasukan ng salon. Kasi once na papasok ka kasi sa isang bagay guys, matitenga ka dyan pag dyan ka nakasteady, no? Ito advice ko naman, hindi naman sa pagmamaliit sa mga salonista natin nasa lower part ng community, no? Para lang sa akin, mas maganda pag nag-start ka o papasok ka sa mga medyo high-end na salon, malaki yung potential, nakikita ka ng malaki. Ang kikitain nyo guys, nagbe-base ito sa basic salary, commission, and then tip, and then pwede ka pa pag day off mo, pwede ka pa mag-service. So pag medyo high-end ka, from the high-end salon, pwede ka mag-price range, yung service ng gupit, 500, 600, 700, 400, 300. Hindi pa kasama yun guys sa technical service. So kita nyo, pag nag-service ka, wala pang technical, gupit pa lang. Yung buong minimum kikitain ng simpleng empleyado, isang gupit lang, wala pang 1 hour, makukuha mo ng 500, 600, 700. Maliban pa yon sa mga Brazilian color, rebond na gusto mong isa-service sa kliyente na i-offer, no? So yun guys, Yun lang ma-advise ko para sa inyo. Basta yung kikitain nyo bilang isang hairdresser, nagre-range siya sa 10,000 hanggang 150,000 or more. Merong ibang hairdresser na sobrang mataas na, sikat na, aabot sila ng 200,000 per month yun kinikita nila or more pa. Malulula ka sa iba, aabot ng 200 plus yung kinikita nila per day. So yun lang guys ang aking ma-advise sa mga bago o gustong papasok sa pagiging isang hairdresser. Seek lang kayo ng knowledge, pupunuin nyo ng knowledge, alamin nyo lahat. And then saka kayo pipili kung saan salon kayo papasok. Mas okay pag medyo high-end. Kasi magtatagal tayo sa salon, syempre, itong ma-advise ko, ang kapalit ng ating pagsiservisyo is time. Yun ang hindi na mapapalitan. Never mo mababalik yung time. Kaya pag nag-stick ka sa isang lugar na hindi ka nararapat doon, ang mangyayari, masasayang yung iyong oras o yung buhay, timeline mo ng buhay mo. So, si-seek nyo lang medyo high-end o high-end na salon. Di bale nang walang sahod muna, basta yung training, okay na okay. And then yung location kung saan ka mag-start, the best yun. So, yun lang mapayo ko guys. Wala pa tayong bagong hair tutorial ngayon kasi medyo na busy tayo. So, hanggang next time, magbibigay tayo ng panibagong hair tutorial. Bye! Ingat lahat!